Tara, samahan niyo ako mag-open ng aking munting coffee shop, ang Cafe de Omnia. Ako nga pala si Louie, owner, barista ng Cafe de Omnia. Kwento ko muna sa inyo ang istorya ng Cafe de Omnia. Alam niyo ba ang Cafe de Omnia? Galing siya sa root word na Amor Vincent Omnia. Motto namin siya ng wife ko. Kasi nga, nung una is, alam niyo, long distance relationship. Pero, through our motto, love that conquers all, Amor Vincent Omnia, is na-conquer namin ang pagiging long distance. Kaya ngayon, may negosyo kami. Kaya why not? Lagay natin ng Omnia. It means, Omnia is seizing all the opportunity or conquering it. Ngayon, may sarili na kaming coffee shop. Buti na lang, may partner akong sumusuporta. Kapag may ganun kang partner, panalo ka. May Diyos ka, mas lalong panalo ka. Bago nagkaroon ng Cafe de Omnia, naging barista muna din ako. Nakapagtrabaho sa isang lugar doon sa Nueva Ecija, sa Luzon. Naging barista muna ako. Pero alam niyo ba, ang pakay ko sana talaga doon habang nagtatrabaho ako is nag-wait ako na ma-okay ang papers ko para makapagtrabaho sa abroad. Pero alam niyo ba, may mas malaki pala talagang plano ang Panginoon. Kinulang ako ng papeles at inalok ako ng wife ko ngayon na mag-open na lang ako ng sarili kong business dito. Why not? May talent ako sa pagbabarista. Why not magkaroon ako ng coffee shop dito sa Dangcagan, Bukidnon? Sa tulong ng Diyos at sa tulong ng wife ko, unti-unti namin nabibili ang lahat ng pangangailangan, mga machine, mga buildings, at lahat ng kailangan para sa coffee shop. At yun na nga, naumpisa na namin to. Hindi madali kasi nga, hindi naman to city ang Dangcagan. Pero, ang daming mga taong gustong gusto sa kape natin. Yung iba, pinupuntahan pa talaga. Kaya ikaw, baka gusto mo ang coffee namin. Baka nandito ang lasa na hinahanap mo. Open kami ng 8 a.m. hanggang 7 p.m. From Monday to Sunday. Dito sa Dangcagan, Bukidnon. Near at Julia's Events Place, P1A, dito lang sa Poblacion Sentro. Kung tinatamad ka pumunta, pwede naman i-deliver ko sa'yo. Basta, kaya kitang abutin. Saan ka ba? Kibawe? Don Carlos? Kayang-kaya. Kaya ano pa hinihintay mo? Punta na sa Cafe de Omnia. Maghihintay ako sa'yo, ha? Tara na! God bless!